<laughs>
Gina!
Teka, teka, teka muna! Carlota! Dahan-dahan lang! Turing! Bumanat ka! Banat!
Pasukin na natin to! Hawakan mo! Huwag na natin patagalin to! Aray ko, aray ko! Bakit?
Ano ba? Oh, dito kayo ha. Dito kayo. Dito tayo.
Tago! Yuko!
Ang dami-dami nila, sir. Nakapaligid sa buong bahay.
Aling Sheila, nasan po si Carlota?
Ando doon sa kwarto ng papa mo.
Aling Sheila, pinag-usapan natin ha. Alam niyo na yung gagawin niyo.
Opo, sir. Pero, sir, mag-ingat po kayo.
Sige po. Dito muna kayo. Alalayan niyo ako ha.
Pre, tingin naman sa yosi mo. Naubusan ako eh.
Puro hingi ka eh.
Ah. Puro ko naman reklamo.
Psst, psst, gising! Si Ismael! O, ba't ngayon ka lang dumating pa?
Charan! <laughs> Andito na nga ako, ililigtas na nga kayo eh.
Tagal-tagal mo eh. Bilis na, kalagan mo na kami eh. Bilis na.
Ano dyan na?
Bagal!
Teka muna, teka muna. Ba't di mo ako pasalamatan eh? Sa lubong mo sa akin, di maganda eh.
O sige na, salamat na, salamat na. Kalagan mo na kami, pwede?
Salamat lang? Ah, hindi. Kailangan sabihin mo sa akin ngayon na mahal mo ko bago kita kalagan.
Ano?
Kakalagan lang kita pag sinabi mo sa akin mahal mo ko.
Kakalagan mo ba ako? Hindi.
Abay, lukuhan yung ganyang usapan eh. Hindi ko gusto yung ganyang usapan.
Uy!
Abay, kung ganyan din lang ang usapan, ilalagay ko yung baril ko rito, hihiga ako rito, hayaan nating mahuli tayo rito.
Ismael! Ismael, wag! Uy! Ano? Uy, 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 uy! Ismael! Ismael! Ano ba? Yan. Yan ugali mong yan ang kinakabwisit ko sa'yo eh. Nasa peligro ng lahat ang buhay natin, nilalaro mo pa lahat. Ano, kakalagan mo ba ako? Hindi.
Isang tanong, isang sagot. Mahal mo ko hindi? Ano? Ayaw mo talaga? Iiwan ko rito.
Uy, uy, Ismael naman.
Ano? Mahal mo ko hindi?
Oo na, oo na. Sige na, sige na. Oo na. Kalagan mo na kami.
Hindi nga pwedeng oo na, oo na. Gusto ko madinig sa bibig mong mahal mo ko. Sige na, sige na. Sabihin mo na, mahal mo ko.
Oo na, mahal na kita. Sige na, kalagan mo na kami.
Ewan ko sisigaw. Lagyan mo naman ng konting lambing. Sige na. Ismael, mahal kita. Ah? Ah.
Ismael? Mahal kita.
Iyan! Iyan ang sinasabi ko para narinig ko mga anghel. <laughs> Hoy! Takbo, bilis!
Tara na!
Dito! Dito! Oh, dahan-dahan eh!
Mauna na kayo!
Hindi kita iwanan, Ismael! Mamatay na ako mamamatay!
Ah, ganun! Mamatay ka mag-isa mo!
Ismael! Yay! Aray ko ako! Antay!
Sino yun? Mga tauhan sa asyenda yun ah. Bumalimbing. Sila! Ikutan natin mga bihag! Sumunod kayo sa akin!
Walang kikilos sa masama! Taas ang mga kamay!
Doon, doon! Lakad! Ayan!
Diyan tayo sa bundok dumaan para hindi tayo masundan.
Ha? Teka muna. Mataas dyan eh. Mahihirapan yung mga bata.
Dito tayo, sabi.
Hindi nga po pwede dyan eh. Ako dapat na nasusunod.
Sige ka, diyan tayo kundi wala kang kiss.
Teka muna, tama si Ismael.
Ha?
Dapat siya masunod.
Dito tayo sa bundok. May kiss dyan. Dyan wala.
Tara!
Let's go.
Ayun sila!
Ismael, pengin mo akong bala, wala na akong bala, bilis!
Bala?
Oo, bilis!
Teka muna. Ako muna.
Naman, puro kakalokohan, nagbabarilan na. Pengin mo ng bala, mamaya na yan.
Promise mo muna.
Promise na, bilis na!
<laughs>
Gina!
Teka, teka, teka muna.
Carlota! Dahan-dahan lang! Turing! Bumanat ka! Banat!
Lapitan mo!
Ito lang hinihintay ko yung makapanig tayo dito.
What? Why?
Uulanin ngayon sila.
Nakakapagbiro pa kayo? Paano uulan niya ng taas ng araw?
Uulanin sila ng bato! Mga bata, pag sinabi ko tulak, tulak, ha? Sabay-sabay! Ismael, oh! Isa, dalawa, tulak!
Bitawan mo ako!
Well, doon tayo! Sa inyo? Hindi! Doon tayo!
Mali kayong dalawa, doon tayo! Tara!
Tara! Doon tayo!
Alam ko na kung bakit. Andun ang kiss.
Oo, may kiss doon.
Akitin niyo! Sige! Sige! Alalayan mo ko!
Oh, mga bata, baka madulas. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Dahan-dahan naman.
Doon ka na!
Uy, uy, uy.
Ismael, mataas yan. Dito tayo.
Hindi! Doon tayo!
Hindi na ako payag dyan. Mas kabisado ko rito eh.
Oh, mali na naman kayong dalawa. Dito tayo dadaan.
Hindi! Hindi pwede sa mga bata yan. Masyadong matarik yan.
Pag hindi tayo dumaan dyan, wala kang kiss!
Wala kang kiss!
Ha! Abay, dito tayo dadaan.
Eh, paano? Kailangan may baging para makababa na tayo dyan.
Oo nga naman, kailangan ng baging.
Oo, ate! Ang sarap niyan! Talaga.
Narinig mo sinabi ng mga kapatid ko, Ismael, baging daw.
Baging?
Baging.
Oh. Carlota, kahit ano pahilingin mo, kahit nasan pa yon, hahanapin ko.
Laway mo nag-excursion. Ano ka ba, Ismael? Bilisan mo na, baging daw.
I'll be back. Baging, where are you?
Boss, nawala! Hindi makakalayo yan! Huwag niyo tigilan ang paghahanap!
Ano? O, ikaw naman. Ikaw naman.
Hindi na ay! Harapin ko na lang dito si Bongbong. Mamatay na ako, mamatay.
Yung kiss ko. Ano sila yung kiss ko?
Ayaw, ayaw!
Talaga bang hindi na tatayo dyan?
Uy, uy! High blood mo! High blood mo! Huwag naman! Ano ba?
Mainit na ulo.
Tumayo ka dyan!
Ismael! Ismael, marami pa kayong plano sa buhay ko. Ismael!
Wala nang tao. Tayong dalawa na lang.
O ano ngayon kung walang tao?
<laughs> Makuha ko lang. Mapasa akin lang. Ang halik na malabukayo.
Mali ka na naman!
Bakit?
Ayan na sila!
Abise!
Darna!
Visit! Dapat si Darna! Susunod si Ding! Jump! Yeah! Alta! Huwag kayo maingay.
Balik tayo sa mga jeep!
Tara sila. Tara.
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 Ismael,
Dali.
Mabuti na lamang at nagawa ninyong makatakas kay Bongbong. Naikwento lahat sa akin ni Paring Ramon ang tungkol sa kanyang pagkatao. At totoong nagulat ako. Hindi ko akalaing magawa niyang pagtangkam para patayin si Paring Ramon.
Don Ramon, Mang Berto, kung maaari lang ho sana, dito muna ho namin iiwan ang mga bata. Gusto ko lang ho sanang umuwi na muna at alamin kung ano nangyari kay inay.
Oo, iha. Kami na ang bahala sa kanila.
Carlota. Kasi sinadya ko talagang hindi sabihin eh. Kasi ano eh, si Aling Belen.
Ismael, bakit? Anong tungkol sa inay?
Inabutan namin ito rin. Patay na.
Ang inay? Patay? Pinatay ni Bongbong si inay?